Alam mo ba, pare Koy, na ang maling hire ay pwedeng magdulot ng stress? Pero hindi lang stress, sobra-sobrang stress at gastos na hindi mo inaasahan. At minsan, parang hanap ng hanap ng karayom sa damuhan pa ang pagkuha ng tamang empleyado. Grabe, sobrang hirap naman ata noon, pare Koy. Sino dito ang nahirapang mag-hire ng tao na hindi lang maasahan pero kaya rin magdala ng resulta para sa negosyo mo? Meron ka na bang kasamang ganyan? Alagaan mo yan. Pero kung isa ka pa rin sa mga namumroblema dyan at sounds familiar sa iyo itong eksenang hindi makahanap ng matinong empleyado, teka lang. What if sabihin ko sa iyo na may paraan para makahanap ka ng tamang empleyado na magiging secret weapon mo sa iyong negosyo? At kung ida-digest mo hanggang dulo ang video na ito, pare Koy, malalaman mo ang isang strategy na hindi lang kakaiba, pero siguradong makakatulong na lumago ang negosyo mo. Hi! Ako nga pala si Chicoi, isang entrepreneur na dumaan na sa lahat ng mga hiring fails na yan. Iba't ibang klaseng setup, napagdaanan na natin yan, pare Koy. At ngayon nga, ay ibabahagi ko sa inyo ang aking mga natutunan para makakuha ng dream team na magtutulak ng negosyo mo pataas. So bago pa tayo maubusan ng oras, hit that like button, pare Koy. And also, don't forget to subscribe. At i-ready mo na ang sarili mo sa isang crash course na hindi mo makakalimutan. At siguradong mamaya pagkatapos ito, i-apply mo na agad yan. Kaya tara, sisimulan natin to sa iba't ibang klase ng pasahod. Take note, hindi lang pera ang usapan dito. Napakaraming steps na kailangan natin harapin para lang makakuha ng mga empleyado o mga magiging team members ng ating negosyo. Iba't ibang klase yun. Hindi lang laging pera ang pwedeng ipasahod. So sa mindset kasi ng partnership, kung nasa partnership ang isip talaga natin sa bawat empleyadong i-hire natin, ibig sabihin, pag-iisipan talaga natin kung ano yung kaya nilang ibigay sa atin at ano din naman yung kaya natin ibigay sa kanila in return. Laging ganun in terms of partnership. Ibig sabihin, they have to bring in value to the table. Sino ba dapat yung kailangan at ano ba yung gagawin niya? Kailangan ma-identify natin yun. Ang tawag nga doon ay job description. Isipin natin mabuti. Isa sa goal ng pagkuha ng empleyado, ma-achieve yung long-term goals. And paano natin makukuha yung tamang tao kung yung mismong gagawin nila hindi natin alam? So it all starts with kailangan natin ma-identify ano ba yung dapat nilang gawin for the business. Magsimula tayo sa pag-separate ng negosyo. May iba't ibang parte kasi ang negosyo, di ba? Merong related sa sales, merong sa marketing, meron sa accounting, meron sa operations, at meron pa sa human resource. So yun yung limang basic parts. Usual na una nating dapat gawin dahil bago pa lang tayo, dapat focus muna tayo talaga sa income generating. Kasi masyado pa tayong maliit. Sobrang liit natin, kailangan talaga nating ma-master at maintindihan, maunawaan na income generating yung first task na kailangan natin masolve. So halimbawa, example lang, doon tayo mag-focus. Pag sa sales department, yung kukuhanan natin ng mga tao, itry natin ang ibibigay din natin na trabaho sa kanila is very clear, very limited lang muna. Bakit? Kasi usually, ang tao, limited lang din naman yung set of skills nila. Dapat ba skilled na ba o dapat ba tuturuan pa lang? Pero at least, alam na natin bago tayo maghanap ng tao kung ano yung skills na kailangan natin, di ba?
So, pwede natin kuhanin muna ng mga tao dito is may skills na doon sa trabaho na gusto nating paglagyan. So, we have to figure out sino ba yun? Sino ba yung mga tao na yun? So, isa sa mga common mistakes nga na kukuha lang tayo ng kahit sino estudyanteng pupwede na. Kasi laging may kapalit yun. Hindi yan lagi porke nakatipid tayo sa sahod, nakatipid na talaga tayo. In reality, hindi. Ano ba yung katotohanan pag kumuha tayo ng empleyadong mumurahin? Ibig sabihin, mumurahin, mababa pa yung sahod o minimum ang sahod. Ibig sabihin, that's someone that you have to spend time with. Kailangan mong gastusin ang oras mo para turuan sila. Kailangan mong gastusin ang resources mo para saluhin yung mga mistakes nila. Kailangan mo ring bayaran ng oras dahil kailangan mong i-delay yung income mo. No? Isa yan sa mga disadvantages ng kumukuha ng masyadong entry level na employees. Every time na baguhan, madaling umalis, bata, hindi masyadong dedicated sa trabaho.
I quit so you don't have to pay me.
Make you nervous just quitting your job like that? Well, I guess when you're all of, what, 16?
Pag umalis yan, spend another time, another cost na naman. Oras, training na naman, puhunan na naman sa paghahanap ng rider. O pwede sa rider halimbawa, lahat yun may gastos. So kung tayo mga baguhang negosyante, usually tinisip natin, sinasabi ng sarili natin na okay lang yun. Libre naman yung oras ko. Hindi, hindi talaga libre oras natin. Pero decision na yan eh. Decision na una kasi wala pa akong pambayad eh. Yun lagi sinasabi. Pero dahil masyado tayong maliit, are you really willing to spend more than just the money? Kasi halimbawa, may business tayo restaurant, kukuha tayo manager, pero ititrain pa natin yung manager galing sa pagiging estudyante. Remember, hindi po kayang basta matutunan ang pagpapatakbo ng isang negosyo sa loob ng 1 o 2 buwan. So that's why we have to also factor ano ba yung level na gaano kalaki ba talaga yung trabaho na ibibigay natin sa tao na yun. Gaano kalaki yung responsibilidad na kailangan niya i-take. Kasi every time na bibigyan natin siya ng trabaho at nagkakamali yan, sino nagsasuffer? It's our businesses. Negosyo natin yung nagsasuffer. Ang oras na in-spend mo dyan sa negosyo na yan to train someone else is an expense. Isipin natin mabuti yun. And sabi nga nila, you will have to spend 20% more para lang mag-hire ng bago. So why not ibayad na lang natin yun? Kaya ang ginagawa namin ngayon, pag nag-hire kami, lagi na mas mataas na kaagad sa minimum wage. Kung ano man yung minimum wage, mas mataas na kaagad. Bakit ganun? Eh wala nga kami pambayad. Eh yun ang problema ng owner. Eh yun ang problema ng owner. Real talk po ito ah. Mag-hire ka ng tao. Tapos ang papasahod mo 300. O sabihin natin may papayag doon. Pero lahat ng kapalit nun nasa iyo lahat. Lahat ng sakit ng ulo nun nasa iyo lahat. Pero isa pa, napaka-unfair din nun sa tao. 300 pesos para sa oras niya. Pero sabihin natin na, sige, acceptable. Nag-usap kayo na ganun. Tingin mo ba magiging dedicated sila for that kind of rate? Makukuha ba natin yung performance na we want for that kind of rate? Why not? Kung ang minimum wage na ngayong October is 520, why not taasan natin ng extra 20%? Ano kaya magiging kapalit nun? Dadami yung choices natin. Kasi nga yung iba, yung ibang negosyante, gusto nila pamurahan ng sahod. Ikaw, pag nag-offer ka ng mas malaki, dadami na agad ang choice mo. Ibig sabihin, yung mga medyo mas maganda ang quality, mas kaya nilang gawin ng trabaho nila, mas lalapit sila sa'yo. Mas malaki yung chances. Nandito lang naman tayo sa area natin eh. Bawa, nandyan yung mga aplikante, marami sila dyan. Pero marami low quality. Paano ma-attract yung high quality employees? First option, sahod.
Pangalawang option, training. Yung gagabayan natin sila, tuturuan natin sila, professional training. As in, tuturuan talaga natin sila. May certification, may program, may process. Yung, kumbaga, pagkatapos nila ng training, may value silang makukuha in return. Meron silang may pagmamalaki outside pa nitong negosyo na pinasok nila dito. Kumbaga, isipin din natin na pwede sila talagang lumipad. Tuturuan natin sila in a way na kaya nilang magtrabaho sa iba, na may pagmamalaki nila na dito sila natuto sa atin. Pangatlong bagay na pwede natin ibigay sa kanila talaga is yung ease of doing the job itself. Yung madali lang para sa kanila gawin yung trabaho. Kasi minsan gusto natin magbayad, underpaid na nga, gusto pa natin ipagawa sa kanila lahat, di ba? Hindi talaga tayo makakakuha ng quality employee sa ganun. Ang goal natin bilang negosyante, dapat hindi na natin isipin yung trabaho nila. Hindi natin marireach yun hanggat hindi natin nabibigay yung mga bagay na valuable for them. So if we can do our side ng effort, mag-effort tayo na gawing madali for them, that can be one of the reason para magstay sila at kunin nila yung trabaho. Ito pa number 4, dito sa amin ginagawa ko to. Number 4 po, ang tawag dito is stock options. Ang ibig sabihin ng stock option, bibigyan mo yung tao mo ng ownership sa negosyo. So medyo one step ahead to ng konti sa pagiging sole proprietor. Kasi kung ikaw ay nasa corporation na meron kang shares na pwedeng ibigay at ibenta. Tayo mga owners, usually sinasabi natin na isasama namin kayo sa pag-unlad. May mga ganun eh. Pero in reality, how do you make it from words to action? Through stock options. Ang stocks na yan, may value yan. Example, divide nyo lang yung 1 milyon to 1 milyong stock. Kung 1 milyon yung value ng kumpanya mo, yung kapital ng kumpanya mo, yung puhunan kung nagsisimula ka pa lang, hatiin mo sa 1 milyong shares, and then syempre, ibig sabihin nun, ang isang share may value na piso. So habang lumalago yung kumpanya mo, let's say naging 10M na yung value ng company mo, 1 million shares mo, naging 10 piso na ngayon kada share. Lumalaki yung value ng shares na yun. Yung share na yun, pwede mong ibigay o ibenta din sa empleyado sa halagang piso pa din. Stock option ang tawag doon. Di ba, Maria, anong benefit to? Ba't ko naman ibibigay yung ownership ng kumpanya ko? Diba? Sa mga empleyado. Bakit ko gagawin yun? Eh sabi mo, isasama mo sila sa pag-unlad eh. Ganun yung means, yung totoong means na para maisulat mo sa papel, may actionable plan na hindi mapupunta sa tubig at sa hangin, yung plano mong tutulungan silang umunlad. Ngayon, kung meron silang right para bumili ng 1,000 share for 1,000 pesos, in the future, yung 1,000 pesos na yun magiging 10,000 or 100,000, ibig sabihin yung empleyado mo, sisipagin yun. Gusto rin nila yun eh. Kasi ibig sabihin, yung result ng effort nila today na magre-reflect in the near future, 5 to 10 years from today, is makukuha din nila. Kasama talaga sila sa pag-unlad ng kumpanya. That's how I do it dito sa Coco Express. Lalo sa core team. You have the right to buy 100,000 shares for the next 3 to 10, 3 to 5 years. Pero ito, yung shares na to, medyo advanced na ito kasi hindi ito para sa lahat. Usually kasi ang empleyado gusto nila ng pera nila ngayon. At alam nyo ba na ang shares ay pwede rin nating ipasahod? Pwede rin sabihin na, okay sir, ang sahod mo ngayon is 15,000 plus 5,000 shares every month.
for the next 24 months. Pero pag hindi ka, pwede lagyan ng kondisyon. Maraming kondisyon yun. Ano? Pero pag umalis ka within the next 1 year, forfeited yon. Pero if you stayed for at least 1 year, makukuha mo yung 12 months mo na shares. Kasi ang shares ay para yan sa mga intrapreneur. Ito yung gusto talaga maging part ng company mo at talagang gagawin nila lahat at naniniwala silang lalaki yung company mo in the future. So i-consider natin yun bilang owners. Kasi minsan, pag hindi natin kayang bayaran ang high quality employee ng mataas na sahod, po pwede natin silang alukin ng shares. Sa mga founders at mga dating nagnegosyo, po pwede mong i-alok ito. Bawa, lalapit ka sa isang high-skilled person. So parang papasok din siya in a way parang sahod din. Sir, pwede ka ba namin ma-hire maging part dito sa company namin? Ang sahod na pwede ko ma-package na pwede ko mabigay sa'yo for compensation is 250,000 for the first year, plus may kasamang 250,000 shares din ng company. Kasi 250,000 yung shares mo, 1,250,000 yung total na shares ng company. So yan yung apat na mga pwede nating maibigay sa kanila. Hindi lang puro pera. Marami tayong option. Next na dapat natin pag-usapan is paano ba natin madedetermine yung sahod? Sinasabi nila, syempre gusto ko lang na mataas sa sahod, mataas sa sahod. So para sa akin, ito yung mga factors na iniisip ko kung paano ko bibigyan ng maayos sa sahod yung tao. Number one, ang first na iniisip ko talaga dyan is yung difficulty ng work. Mahirap ba? Minsan, madali lang naman talaga yung trabaho. Na more na mas madali ang trabaho, syempre, nagiging mas magaan lang yung sahod doon. Hindi siya masyadong mataas kasi madaming kayang gumawa. Ayan yung pangalawa is yung options. Madali bang humanap ng taong gagawa ng trabaho na yon? Next na hinahanap ko is skills. Binabase ko rin sa skills. Dependency natin sa kanya. O, next na natin yung number 4. Are we going to be dependent sa kanila? Kasi isipin ninyo, may mga position na magiging dependent tayo talaga sa kanila. Na kapag nawala sila, at ikaw din naman hindi ka pwedeng kumuha ng marami. Bigyan ko kayo ng example. Example sa delivery rider namin. Ang delivery rider namin sa per location, hindi pwede ng dalawa. Ang full-time, isa-isa lang dahil masyadong maunti ang kayang ibato ng mga merchant. Kahit maging 10 pa sila, wala kami kikitain dun, sa rider lang mapupunta yun. So in a way, dependent kami, dapat isa lang yung rider para may kitain yung business. Kasi pag naging dalawa yan, wala na kami kikitain. So anong ginagawa namin? Dahil dependent kami sa rider, kailangan namin offer ng mas malaki yan. Kung 9 hours lang ang duty, dapat ang offer mo agad minimum 650 na. Pero hindi pwedeng kasama dyan ang gas. Dapat may plus gas ka pa, di ba? Plus insurance pa ulit. Kasi para maengganyo silang dito magtrabaho sa amin. Ang hirap kayang pastay ng mga rider. Plus, yung very easy dapat yung trabaho nila. Kumbaga, in a way, madaling intindihin, madali gawin, i-execute yung responsibility nila. So kasi pag nawala ang rider, ano mangyayari? Walang delivery. Eh may benta dapat yung merchant na sana sabihin natin, let's say 20,000 sana, 200,000 sana for the month. Pero dahil wala kang rider, X lahat yun. Burado lahat yung opportunity na yun. No? So 8 hours lang yan. Eh kung 12 hours ka magpapa-duty, di 1,000 na yun per araw.
Daily na. However, kapag nawala yun, mas malaki ang nawawala. Kumbaga, titimbangin natin yung value na naibibigay ng position na yun. Alamin natin mabuti. Mas importante na nandyan yung rider kaysa sa wala. Kasi pag wala yung rider, mawawalan tayo ng lahat ng online sales. Babagsak ang online sales. So kahit na sabihin natin na ang minimum wage ngayon ay 520 lang, 650 papasahod mo, pwede nga dapat mas mataas pa dyan in the future. Mga susunod na buwan, tataas pa yan. So kung pag-uusapan natin ng pagkuha ng rider, ang difficulty niya, hindi yan mataas, mababa lang. So ang difficulty nito, moderate. Number of option, medyo mababa. Konti lang talaga ang mga willing mag-deliver sa lugar namin. Yung skills naman ito, low lang din naman yung skills na kailangan. So hindi naman siya mataas na skills ang kailangan. High. Actually, hindi naman very high kasi may mga in-house riders naman yung mga merchant. Kasi yun yung isang solusyon namin para hindi maging very high yung dependency sa rider. Ganyan namin pinag-iisipan yung basic kung paano magpresyo. Ito ba, lugi ba dito si Kuku Express? Possible. Kasi pwedeng wala siyang i-deliver dahil dinideliver ng kanya-kanyang stores eh. Possible yun. Kaya hindi na siya kaya ng mas mataas pa. So with that being said, syempre, paano mo ipipresent yan sa mga tao? Dapat alam natin kung anong pwede natin ibigay sa kanila. Tayo ang mag-iisip ng bagay na kaya natin ibigay sa kanila. Mabibigyan ba natin sila ng maayos na sahod? Baka training ang gusto nila? Mabigyan ba natin sila ng maayos and valuable na training? Can we make it easy for them? Kaya ba natin padaliin para sa kanila yan? Para hindi sila araw-araw parang sinusumpa na nila yung trabaho nila. <laughs> Sabihin nila, wala naman akong kinikita dito, trabaho pa ako ng trabaho. And of course, yung future of the business, are we going to share the future with them? Pwede namang hindi. Pwede natin hindi i-share yung mismong future if we really don't want to. Kasi hindi naman din lahat ng empleyado na appreciate yun. Pero meron at meron din talaga dyan na gusto nila kasama sila sa paglaki ng company. Especially through stock option. Sino ang gusto nyo i-employ? Lowest level, sila yung dahilan ng problema pero sila yung pinakamura. Second level, hindi naman sila dahilan ng problema pero hindi rin nila kaya mag-solve ng problema. Third level, kaya nilang i-identify ang problema at kaya nilang i-solve ang problema, pero kailangan ka pa rin nila in a way. At ang fourth level, ni hindi mo na mararamdaman na may problema, smooth sailing lang. Sino doon yung kaya mong i-attract? Pero ako, I really want to have someone na nasa level 4, kahit bigyan pa kita malaking stock option, basta walang aabot sa akin na problema na hindi mo na-solve. Ang sarap magkaroon ng ganong klaseng empleyado. Tama? Isipin natin mabuti, anong klaseng empleyado ba gusto natin? Pero paano natin sila makukuha? Anong pwede nating ibigay sa kanila para tayo ang piliin nila? Diba? Tayo ang dapat gumawa ng paraan para makakuha ng quality employee. Dahil itong mga quality employee nito, for the final words ko po sa inyo, quality employees, hindi yan bakante. Hindi nawawalan ng trabaho yan. Pinag-aagawan kasi yan. Ngayon, kung hindi kayang humanap ng quality employees, partnership ang sagot doon. Dahil you can almost get the same level through partnership sa level 4. So yan po yung aking masishare sa inyo today. Hopefully po ay makatulong sa inyo yung mga bagay na pwede nating pag-isipan kung anong i-offer natin at ma-attract natin sila na mag-join sa company natin. Good luck po sa paghahanap at sa pagbibuild ng inyong mga negosyo at sa mga may natutunan po today. Huwag niyo kalimutan mag-join sa Koi Founders Club at mag-comment, mag-post about your learnings today. So that's it for me today. Bye-bye! Punta muna ako sa DTI. Bye!